Maganda siya. Ang ganda niya.
Hindi ko lang alam kung kanino ko ito ibibigay. <laughs> Basta, inipon ko lang siya. <laughs> Ayan guys. Ito pa guys.
And we'll dream impossible.
Ito siya guys. Binili ko to siya guys. Ito siya. Binili ko to siya. Ano Sa lupa, ano, hindi siya masisira. Yung ano ba, hindi siya masisira. Basta yun na yun. <laughs> Hindi siya masisira. Ayun. At saka, bumili din ako ng maraming maraming cotton. <laughs> Maraming cotton. <laughs> Marami talagang cotton kasi hindi naman to siya ma-expired. <laughs> Hindi naman to siya siguro ma-expired. Ma-expired ba to? Hindi naman yata to ma-expired. Oh, di ba? Okay, yan lang ang mga collection ko, guys. Masaya lang ako nga nag-iipon ako pa isa-isa. Kasi pag uwi ko, hindi na ako masyado mabibigatan, di ba? Hindi na ako masyado mabibigatan kasi kung may matira sa akin, magtira ako na para pang grocery ko. May matira ako pa mang grocery ko, tapos may matira. Ayun, ibibili ko na yan ng mga iba-iba, ibang iba. Ano ba yun? Ibang-iba. <laughs> Yung ibang-iba ba? <laughs> Yung mga kahit ano-ano na lang binibili ko para may pangpasalubong ako sa mga mahal ko sa buhay. O, di ba? Ayan. Pero alam mo, nagustuhan ko tong pangpatulog talaga. Sana madagdagan ko pa to siya. At saka yung mga lotion, yung pabango. At actually guys, nung umuwi ako, ang dami kong dalang Vaseline. Ang dami ko talagang dalang Vaseline kasi binigay ko sa kanila kasi para yun na lang gamitin nilang lotion <laughs> kasi yun nga ang gamit ko dito eh. <laughs> Sila paggamitin ko rin sila ng lotion. At saka, ano pa ba? <laughs> Wala na. Ano pa ba? Wala na. Kasi wala na ako. Yun lang. At sana madagdagan ko pa to kasi matagal pa naman akong uuwi ng Pinas. Yun. Matagal pa naman akong uuwi ng Pinas. Ayun, makabili pa ako ng kahit ano-ano. Kahit pa isa-isa lang buwan-buwan na makabili ako, no? No? Pa isa-isa para pagdating ng panahon na yun na talaga ang uwi ko na bola na yun, ayun, hindi na ako mabibigatan. O, di ba? Sana ganun din ang gagawin natin mga ano, ibang OFW, pa isa-isa ba, hindi yung biglaan kasi hindi natin napapansin na marami na pala yung mga binibili natin. O, di ba? Kasi kung mamimili ka, uuwi ka na tapos mamili ka, ang laki, parang iniisip mo, ang laki naman ng gastos ko. Parang ano naman, konti lang binili ko. Pero kung paisa-isa mo siyang bibilihin, paisa-isa mo siyang mangoleksyon ka, paisa-isa, kahit sa isang buwan, dalawang items, tatlong items, o di ba? Malaking bagay na rin yun. Di pagdating ng Pagdating ng uwian mo, mayroon ka nang naipon, o di dagdagan mo na lang kung ano pa yung kulang. O, di ba? Ganon din ang ginagawa ko dati, guys, nung pag-uwi ko ng Pinas. Nung pag-uwi ko ng Pinas, hindi ko lang namalayan na yung inipon ko pala na mga binibili ko, umabot na siya ng dalawang maleta na malaki. Kaya nga nag-over baggage ako nung umuwi ako. Kasi mahilig talaga ako mamili. Mahilig ako mamili kasi parang yun lang talaga ang katuwaan namin dito na ayun, may pangpasalubong na ako sa kay Pulano, kay Pulana, <laughs> ayun, ganun pa. Yung parang ganun na lang, parang binabaling na lang namin yung mga isip namin na, ayun, parang pagdating din namin, matutuwa din sila. O, di ba? Pagdating natin na, grabe naman yun, galing ibang bansa, wala man lang kadala, <laughs> wala man lang pasalubong. O, di ba? Kahit ano na lang, o, di ba? Kahit ano-ano na lang ipamigay mo doon, kahit mga sabon-sabon na lang, <laughs> kahit paunti-unti. <laughs> O, di ba? O, thank you. Sana mo sana. <laughs> Mas, ano ba yun? <laughs> Masaya lang ako na pinakita ko sa inyo yung mga <laughs> collection. Yun lang. Thank you so much, guys. Salamat sa pagpanood niyo sa aking video at saka pag-subscribe niyo sa aking channel. Thank you. God bless sa ating lahat. Bye-bye. <laughs>